Grabe, kalat na kalat ngayon sa social media yung tungkol sa pag-iyak ni Vice Ganda para kay Ion Perez. Kasi sobra nga namang mga bashing na yung gina... Ito, katulad nito, oh, ang dami-daming mga gantong content ngayon sa Facebook. Kasi nga sobrang ang binabash ngayon si Ion Perez at saka bilang isang partner, nako, nakikipuso naman ako dyan kay Vice Ganda. Kasi alam niyo yon, di bali nang saktan ka ng ibang tao. Wag lang yung mga taong importante sa'yo. Kasi yung sa'yo, yung atake sa'yo, matitiis mo yan eh. Pero pag inatake yung mga important people at saka yung mga special person na kasama mo, yun ang hindi kayang tiisin ng puso mo. 'Di ba? Tama ba ako? Pero in a way, ano, ba, Vice, kasi ganito lang naman yan. You are Vice Ganda and Ion, Ion Perez is Ion Perez. Ibig sabihin ko lang yan, uh, nung pinili ni Ion Perez na sumama sa iyo at maging kayo, package deal na kasi yan, Vice eh. Hindi mo maiaalis sa mga tao ang masamang litanya at pag-iisip. Kasi gano'n talaga ang mga karanasan na katulad din ng sa akin. Na kapag ka tayo ay nagmahal, ang tingin ng mga tao, minahal tayo, o hindi tayo <laughs> nagmahal, o kahit anong klaseng pagmamahal pa yan, basta ang nasa isip nila, pera ang habol ng minamahal natin. Kahit na ipakita pa ng minamahal natin o nagmamahal sa atin na gustong-gusto na nila tayo, eh, <laughs> yon at yon pa rin ang sasabihin at iisipin nila. Kaya, siguro naman, alam naman ni Ion Perez yung pinasok niya. Alam naman ni Ion Perez na may sakripisyo siyang gagawin para matugunan yung pagmamahalan ninyo. Kaya kay Vice Ganda, eh, siguro ngayon, ilang beses ko na rin naman pinagtanggol yan si Ion Perez dahil katulad kay Lendon, Rendon Labador. Wala kasing taong pwedeng uh, manghusga sa kapwa-tao, especially kapag kapag mamahalan na ang pinag-usapan. Pero yung pag-iyak na yan, that is uh, a sign that you're getting weaker. Uh, people will have a tendency to uh, malign you more kapag ka ikaw ay weak. Kaya, uh, <laughs> ayo, alam mo, uh, ako, doon lang ako lagi sa tama eh. Hindi ako laging against sa'yo, pero this time, eh, may puso ako para sa'yo. Okay, salamat.